Yan. Ang bango. Ang bango. Ang bango mga idol. Hmm? Hello mga idol, galing tayo ng <clears throat> PSA. Dumaan ako dun sa kay ano ay kay Pakistani. Yan. Bumili ako ng roti. Naintriga ako mga idol kasi kaya bumili ako ng tatlong roti niya. So 25 ang isa. Curious lang ako. Tikman natin mga idol. Roti lang ito mga idol, mainit-init pa. Yan. Ang bango. Ang bango. Ang bango mga idol. Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Lalo na pagka pinalaman mo ito ng ano, isang order na menudo, igado. Ako gusto ko dinuguan. Ang sarap. Mm. Mm. Hindi na ako mananaginip mga idol. Ang sarap ng roti niya. Hmm? <laughs> Paano kaya niyo ito gawin? Roti pa lang, ang sarap na mga idol. Paano kung may laman na ito? Hmm? Kung meron ka na nilagay ng mga palapalaman, lalo na mas masarap mga idol. Hmm? Ang lambot niya. Tapos, may lasa talaga siya. Hmm? Minsan, ano, lalagyan ko siya ng ano, nilagang itlog, kamatis, yam, celery, asin. Ang sarap ng roti niya mga idol. Lalo na pag isasawsaw mo ito doon, gaganyan mo, tapos sasawsaw mo doon sa ano, doon sa mga putahe, siguro niya mas masarap. Hmm? Ang sarap niya.
Manipis lang siya pero masarap. <laughs> Naantok ako. Alas 2 pa lang, mga idol, gising na. Ang sarap niya, mga idol. <laughs> Panalo, mga idol, roti pa lang yun, sarap na. Thank you, Lord. Ang sarap ng roti. Bye-bye.